Mayroong mga salita na hindi lamang pagpasa ng mga tunog sa hangin, nagiging mga pundasyon o kailaliman sa pagtatayo ng kanilang kapalaran. Ang ilang mga parirala na paulit-ulit ng walang pagmuni, muni, ay kumikilos bilang isang mabagal na lason na sumisira sa mga pundasyon ng kanilang kasaganaan. Tatlong tila hindi nakakapinsalang mga ekspresyon, ngunit kapag binibigkas ng madalas, semento nila ang kakulangan sa isip at kahit nahadlangan ang posibilidad na makita ang mga alternatibong landas. Maaari kang maging matalino, masipag at handa, ngunit kung ang mga pariralang ito ay bahagi ng iyong pang-araw-araw na bokabularyo, papanghinain nila ang iyong mga pagsisikap, sapagkat ang kasaganaan ay hindi sapat para sa mga hindi marunong matanggap ito at ang unang hakbang upang matanggap ito ay ang sinasabi mo. Ang mga salita ay mga susi na nakabukas o naka-lock ang mga pintuan. Kapag inulit mo ang mga parirala na nagpapaliit sa iyong potensyal, ang uniberso ay tumugon sa parehong barya. Gaano karaming beses kong sinabi, halos otomatiko, mga bagay tulad ng ti wala akong mga kondisyon o ti hindi ito para sa akin. Ang bawat isa sa mga pahayag na ito ay hindi lamang isang dahilan, ito ay isang ladrilyo sa hindi nakikita na pader na itinatayo mo sa paligid mo mismo. Sa paglipas ng panahon, ang pader na ito ay nagiging isang mahirap na bilangguan. Ang mas masahol pa ay itinaas mo ito ng nakangiti, iniisip na sila ay hindi mahalaga na mga salita. Ang isang millennial na karunungan ay nagtuturo na ang tao ay may pananagutan sa kanyang mga salita tulad ng kanyang mga aksyon. Sapagkat ang salita ay hindi lamang tunog, ito ay isang disguised na pagkilos. Bumubuo ito ng mga saloobin, ang mga saloobin ay nagiging mga saloobin at saloobin gawi. Kung ang iyong mga salita ay nagdadala ng kahirapan, ang iyong buhay ay malapit ng sumasalamin dito. Maraming mga tao ang sinisisi ang mga panlabas na pangyayari, ang boss, gobyerno, ang krisis sa ekonomiya, para sa kanilang sitwasyon sa pananalapi. Ngunit ang katotohanan ay mas hindi komportable, madalas na ang kahirapan ay nagsisimula sa isang nabulong na parirala sa kusina, ang linya ng bangko o sa isang pag-usap sa mga kaibigan. Ang mga parirala na, tulad ng mga maliliit na bato sa kanilang bulsa, timbangin at maiwasan ang pagsulong. Sa makatuwid, mahalagang maunawaan na ang wika ay maaaring maging pinakadakilang kaalyado o ang pinakamasamang kaaway nito. Isipin ang isang merkado sa isang maliit na lumang bayan, kung saan ipinapakita ng mga negosyante ang kanilang mga kalakal. Ang mga bata ay tumatakbo sa pagitan ng mga tolda at kababaihan na tinalakay ang mga presyo. Ang isang binata ay nagrereklamo, hindi ako magkakaroon ng pera, lahat ay gumagana para lamang sa iba. Ang iyong ama ay nakakagambala sa kanya ng bigla, manahimik ka. Huwag mag-imbita ng kahirapan sa iyong tahanan. Ang mga salita ay tulad ng mga panauhin, kung tatawagin mo sila, sila ay magiging.
Ang pagsaway na iyon ay isang pagkabigla, ngunit ang aralin ay naitala magpakailanman. Naunawaan ng batang lalaki na ang wika ay maaaring magbukas ng mga pintuan para sa kasaganaan o pangangailangan. Karamihan sa mga malidito, naniniwala na ang mga salita ay hindi gaanong mahalaga, na walang kapangyarihan. Ngunit ito ay sa tila hindi naugnay na detalye na ang mga bitak ay ipinanganak na, sa paglipas ng panahon, upang ibagsak ang buong istruktura. Maging matapat, ilang beses kang nasasabik sa mga parirala tulad ng ki ako ay walang pasubali, hindi ako makakakuha o i hindi ito para sa akin. Ang mga salitang ito ay nakakaakit ng mga kumpirmasyon. Inaanyayahan mo ang mga katotohanang ito na manirahan sa iyong tahanan. Kung patuloy mong inuulit ang mga ito ngayon, bukas ay nakaupo sila sa iyong mesa, natutulog sa iyong silid at idinidikta ang hinaharap ng iyong mga anak. Huwag kang magkamali, hindi ito mahika, mekanikal ng isip. Ano ang ulitin mo araw, araw na humuhubog sa iyong pag-iisip? Ang pag-iisip ay tumutukoy sa iyong mga pagpipilian. Ang mga pagpipilian ay bumubuo ng mga aksyon. At ang mga aksyon ay nagtatayo ng mga resulta. Ito ang kadena. Sa makatuwid, ang mga salita ay kapalaran. Ang katotohanang ito ay maaaring maging mahirap, ngunit nang hindi nakaharap dito, walang tunay na pagbabago na posible. Sa mga susunod na bahagi, susuriin natin ang bawat isa sa tatlong mga pangungusap na, bilang matalim na gunting, gupitin ang mga pakpak ng kanilang potensyal. Ang una sa mga ito ay simple at tila hindi nakakapinsala, hindi. Binibigkas mo ito ng hindi iniisip, wala akong pera, wala akong oras, wala akong pagkakataon. Tila isang matapat na paglalarawan lamang ng katotohanan, ngunit ito ay talagang isang pangungusap na nilagdaan mo laban sa iyong sarili araw-araw. Sa mga pamilya na nagtatanim ng karunungan ng mga ninuno, itinuro ito sa mga bata, iwasan ang pagsasabi ng hindi kapag masasabi mo na hindi pa. Sapagkat ang ki hindi ay isang pagtatapos, habang ang ki hindi pa ay isang quit. Sa unang kaso, nagsasara ang pintuan, sa pangalawa, nananatili itong ajar. Sino ang nagsasabing ki hindi pa pinapanatili ang buhay ng posibilidad ng paglaki? Isipin ang dalawang kapitbahay sa pantay na kondisyon. Sinasagot ng isa ang tanong tungkol sa mga oportunidad na may hindi, hindi ito para sa akin. Ang iba ay nagsabi, hindi pa, ngunit naghahanda ako. Pagkalipas ng mga taon, ang pagkakaiba sa pagitan nila ay magiging abisal. Kinukumpirma ng psychology, ang aming utak ay lumilikha ng mga limitasyon batay sa mga salitang ginagamit namin. Kapag sinabi mong ki hindi, ang iyong hindi malay ay tumitigil sa paghahanap.
Drills. Ito ang tinatawag ng mga eksperto na bitag ng kaisipan. Ang mabilis na pagtugon ay humaharang sa malalim na pagmuni-muni. Huminto ka sa nakakakita ng mga kahalili na maaaring nasa harap mo. Narinig ng isang matandang negosyante ang kanyang apprentice na nagsasabi sa isang kliyente, "Hindi, wala kaming produktong ito." Ang may-ari ng tindahan ay mahigpit na naitama, sabihin, "Wala pa tayo, ngunit makukuha ko ito." Ang maliit na pagbabago na ito ay hindi lamang nadagdagan ang kita ng pagtatatag, ngunit binago ang buhay ng binata. Natuto siyang mag-isip ng pagpapatuloy, hindi ang wakas. Pagkalipas ng mga taon, siya ay naging isang iginagalang mangangalakal dahil alam niya kung paano panatilihing bukas ang kanyang mga pintuan. Narito kung saan maraming tao ang sumisira sa kanilang sariling hinaharap. Iniisip nila na i hindi pinoprotektahan ang mga ito mula sa mga pagkabigo, ngunit sa katunayan na ang salita ay nagnanakaw ng kanilang mga pagkakataon. Sa pamamagitan ng pagsasabi ng ti hindi, paralisado mo habang ang mundo ay gumagalaw. Ang mababang sahod, paghihirap at kawalan ng katiyakan ay maaaring pagtagumpayan, ngunit kung ang iyong wika ay nagpapatibay sa ideya ng imposible, ang lahat ay nagiging pangalawa. Ang ki hindi ay nagiging isang pader laban sa kung saan paulit, ulit mong nababalot. Itinuturo ng sinaunang karunungan, huwag isara ang mga salita ng isang pintuan na naiwan sa buhay na may mga aksyon. Hindi ito mysticism, ngunit pangkaraniwan. Habang humihinga ka, ang mga pintuan ay bukas ngunit ang iyong wika ay maaaring isara ang mga ito. Maraming mga tao ang gumagamit ng ti hindi para sa pagkapagod, bilang isang kanlungan na tumatagal ng responsibilidad mula sa kanila. Gayunpaman, tiyak na ang responsibilidad na nagpapalakas. Si Viktor Frankl, isang nakaligtas sa mga kampo ng konsentrasyon, ay nagsulat na ang kahulugan ay ipinanganak kapag pinipili ng tao na huwag sumuko, kahit na sa pinakamasamang paghihirap. Hindi kunin ang pagpipilian na ito mula sa iyo. Ang bawat hindi binibigkas mo ay isang ladrilyo sa dingding ng kakulangan, ang bawat hindi pa ay isang window para sa hinaharap. Kung ngayon napagtanto mo na gumagamit ka ng ti hindi madalas, ito ay isang tanda. Mula ngayon, maaari mong simulan upang baguhin ang iyong wika, dahil ang pagbabago ng wika ay kapalaran. At ito lamang ang unang salita. Ang iba pang dalawa ay mas taksil, kumikilos sila sa katahimikan, ngunit nag-iiwan sila ng malalim na marka. Ang pangalawang parirala na nagtutulak sa iyong buhay sa kahirapan ay tunog na makinis, bukas. Sa unang sulyap, hindi ito mapanganib, ngunit ito ay isang bitag kung saan bumagsak ang libu, libo. Ang i bukas ay ang ilusyon na nagpapakain ng pagpapaliban, pagsulong sa isang hindi tiyak na hinaharap kung ano ang dapat gawin ngayon. Sa mga pamilya na nagkakahalaga ng kasaganaan, itinuro ito ng maaga sa bukas ay ang salita ng mahihirap.
Ang kayamanan ay itinayo gamit ang mga aksyon sa kasalukuyan, ang kahirapan ay napapanatili sa walang hanggang pagpapaliban. Mag-isip ng isang tao na umuulit, bukas magsisimulang mag-save, bukas naghahanap ako ng isang kurso, bukas tahimik na buhay. Lumipas ang mga araw, ang mga taon ay naipon, at ang buhay ay nananatiling hindi gumagalaw. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga umunlad at kung sino ang nag-stagnate ay hindi lamang sa mga pagkakataon, ngunit sa kagyat na kung saan kumikilos ang bawat isa. Sino mang naghihintay para sa bukas ay bihirang umalis sa lugar. Ang a bukas na ito ay hindi kailanman darating dahil palaging may bagong bukas na paghihintay. Sa paglipas ng panahon, ang ugali ng pagpapaliban ay nagiging isang pamumuhay, at ang pamumuhay, sa turn, ay humuhubog sa kapalaran. Ipinapaliwanag ng modernong psikolohiya ang kababalaghan na ito sa pamamagitan ng epekto ng pagpapaliban. Mas pinipili ng ating utak ang pinakamadaling paraan, agarang pagtanggi sa pagsisikap, pagpapalitan ng katotohanan para sa mga pangako sa hinaharap. Ito ay tulad ng isang pautang, bumili ka ng ilusyon ng katahimikan ngayon at magbayad kasama ang kawalan ng laman ng bukas. Mayroong, sa isang maliit na bayan, isang artisa na nabubuhay ng paulit-ulit, gagawin ko bukas. Ang mga kahilingan na naipon, aalis ang mga customer, at nagtaka sila kung bakit hindi iniwan ng kahirapan ang kanyang tahanan. Ang kanyang kapitbahay, sa kabaligtaran, na itinaas sa harap ng lahat at sinabing, gagawin ko ngayon upang bukas ay mas magaan. Pagkalipas ng ilang taon, kabaligtaran ang kanyang mga patutunguhan, nawala ang lahat, ang iba ay naging isang iginagalang na tao. Ang salitang bukas ay nagtatanggal ng disiplina. Parang isang matamis na kanta na nag-iimpake sa iyo sa mga maling pangako. Tila kinokontrol mo ang sitwasyon, pagkatapos ng lahat, hindi ko sinabi hindi, ipinagpaliban lamang, ngunit ito ay talagang isang mabagal na pagguho ng kalooban. Nagsalita si Cal Newport ng pansin bilang pinakamahalagang pera. Sa bawat oras na sasabihin mong ibukas, sinasayang mo ang barya na ito. Inihatid mo ang iyong pansin bilang isang pautang sa kawalan ng laman sa halip na mamuhunan sa isang bagay na konkreto. At ito ay ugali ng pamumuhunan ng pansin, hindi pera, na tumutukoy kung ikaw ay mayaman o mananatiling mahirap. Ang panganib ng pangalawang term na ito ay tila hindi nakakapinsala. Walang sinisisi ang sarili para sa isang kibukas. Sa kabaligtaran, ang tao ay nakakaramdam din ng kaluwagan, gagawin ko pa rin. Ngunit ito ay isang ilusyon. Bukas ay wala. Mayroon lamang ito ngayon.
At ngayon ay nagpapasya kung ano ang magiging hitsura ng iyong bukas. Nariyan ang grande. At pagkakamali, iniisip ng mga tao na bukas ay nakakatipid ng enerhiya, ngunit sa katunayan ay nagnanakaw siya sa kanya. Ang bawat bukas ay kumonsumo ng kaunting lakas nito hanggang sa isang araw na pagtanto mo na walang naiwan na enerhiya upang magsimula. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, kung magagawa mo ito ngayon, gawin ito. Bukas ay maaaring hindi dumating. Ito ay hindi isang apocalyptic alert, ito ay purong lohika. Ang oras ay ang tanging barya na hindi maaaring maipon. Maaari mong ipagpaliban ang lahat ngunit oras mismo. Kumuha ng isang pagsubok, sabihin kung gaano karaming beses kong sinabi, bukas, noong nakaraang linggo. Ang bawat isa sa mga salitang ito ay isang crack sa hinaharap. Kung hindi ka titigil, sila ay magiging isang kailaliman. Sa ngayon mayroon kaming dalawang salita, hindi at bukas. Ngunit may pangatlo. Ito ay tunog kahit na mas malambot, halos walang kasalanan, at tiyak na ito ang nagbabago sa buhay sa isang tahimik na pagwawalang kilos. Ang pangatlong salita, na nagpapalambot sa pagkakaroon nito sa kahirapan, ay mamaya. Mas mapanganib siya kaysa sa bukas, dahil ang isang ito ay nangangako ng isang hindi magandang araw sa hinaharap. Pagkatapos ay walang deadline. Ito ay isang bakbag kung saan nilalaro mo ang lahat na mahalaga, mga pangarap, plano, kilos, pag-aalaga sa iyo at sa mga nagmamahal. Ang salita pagkatapos ay niloloko sapagkat nagbibigay ito ng impresyon ng kalayaan. Tila wala kang nawala, pagkatapos ng lahat, hindi ka tumanggi, ipinagpaliban lamang ito para sa isang hindi tiyak na sandali. Ngunit tiyak na ang kawalan ng katiyakan na ito ay nakamamatay. Pagkatapos ay hindi ito dumating. Natunaw ito sa isang baha ng mga maliliit na gawain na nag-aalaga sa buhay. Isipin, ilang beses mong sinabi, pagkatapos ay tinawag ko ang aking mga magulang, pagkatapos ay natutunan ko ito, pagkatapos alagaan ang aking kalusugan. At ilan sa mga pangakong ito ang natutupad? Masakit ang katotohanan, halos hindi. Sa isang pamilyang Judyo, tinanong ng isang batang lalaki ang kanyang lolo kung bakit palagi siyang nag-iwan ng panulat at papel sa mesa. Sumagot ang matandang lalaki upang walang salita pagkatapos. Kung nangyari ang isang ideya, tandaan ko. Kung gawin ito, ginagawa ko ito. Pagkatapos ay nakawin ang pinakamabilis na oras kaysa sa isang magnanakaw. Ang simpleng ugali na ito ay nagligtas sa kanyang lolo mula sa kahirapan at ginawa siyang isang respetadong tao. Inilarawan ito ng mga modernong mananaliksik bilang bilog ng ugali. Ang bawat kalaunan ay nagpapatibay sa pagpapaliban at ang pagpapaliban ay nagiging isang paraan ng pamumuhay. Hindi rin napagtanto ng tao kapag siya ay naging isang tao na nangangako lamang, ngunit hindi kailanman nagtatapos. Ang salita pagkatapos ay sumisira sa kumpiyansa.
Ang mga tao ay tumitigil sa paniniwala sa kanilang mga salita. Ang mga kasosyo ay hindi nakakakita ng isang maaasahan. At kapag nawala ang kumpiyansa, ang mga pagkakataon din pagkatapos ng lahat, ang mga pagkakataon ay pupunta kung saan sila natanggap ngayon, hindi pagkatapos. Pinag-usapan ni Nassim Taleb ang tungkol sa antifragility, ang buhay ay lumalakas sa mga hamon at epekto. Ngunit kung ang bawat hamon ay ipinagpaliban para sa ibang pagkakataon, hindi mo palakasin ang iyong sarili, ito ay nagiging isang marupok na kristal na kumalas sa unang suntok. Pagninilay, ilan ang mga pagkakataon na nawala ka dahil dito lamang ang salitang ito? Ilang beses na nakatakas ang pera, proyekto o relasyon dahil sinabi mo mamaya? Ang mga pagkalugi na ito ay hindi nakikita, ngunit makaipon tulad ng isang pader sa pagitan mo at kasaganaan. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang oras ay isang sagradong mapagkukunan. Itinuro sa iyo ng Shabbat kung paano pahalagahan ang mga break, ngunit ang pag-pause ay hindi kalaunan, ito ay isang malay, tao na pagpipilian. Malaki ang pagkakaiba. Kapag sinabi mo mamaya, hindi ka nagpapahinga, tinatanggihan mo ang responsibilidad. Ang pinaka, taksil sa salitang ito ay ang tunog na ito ay makinis, halos hindi nakakapinsala. Ngunit ito ay ang banayad na mga salita na nagdudulot ng pinakamalalim na sugat sa patutunguhan dahil ang epekto nito ay tahimik hanggang sa huli na. At narito, ang tatlong salita ay nakakulong, hindi bukas, mamaya. Sama, sama nila ang kapalaran ng kahirapan. Ang kahirapan ay bihirang nagmula sa iisang pagkakamali. Ito ay nagmula sa sunod, sunod na maliit na pagsuko, na crystallized sa mga salitang ito. Ngunit ang kasalukuyang ito ay maaaring masira sa anumang oras. Kung paanong ang mga salita ay lumikha ng ugali ng kahirapan, ang iba ay maaaring lumikha ng ugali ng kayamanan. Ang tanong ay, handa ka bang palitan ang mga ito? Ang mga salitang hindi lamang naglalarawan ng katotohanan, hinuhubog nila ito. Ang bawat salitang ibinigay ay tulad ng isang binhi na iyong itinanim. Ang ilang mga prutas, ang iba, tulad ng hindi, bukas at pagkatapos, ay mga damo na magsususo ng lahat ng kanilang potensyal. Isipin ang isang pataba na patlang, handa na para sa pag-aani. Araw-araw, gayunpaman, itinapon mo ang isang bilang ng asin sa mundo at nagtataka kung bakit walang lumalaki. Ang mga salita ay kumikilos sa parehong paraan, maaari nilang patayin kahit na ang pinaka, promising na ideya, sabi ng marunong ng mga Hudyo. Itinuro nila, obserbahan ang mga salitang pinili nila, sapagkat ang mga salita ng mga kilos ay ipinanganak, ng mga kilos, pagkatao, at pagkatao, kapalaran. Kapag nasanay ka na sa pamumuhay na may mga salita na burahin ang iyong lakas, ang buhay mismo ay nagsisimula na lumabas. Ang isang batang mag-aaral sa isang yeshiva ay nagrereklamo kung saan walang nagtrabaho, ni pag-aaral o magtrabaho. Tinanong ng guro, anong mga salita ang iyong inuulit?
Nang walang pag-aatubili, sumagot ang batang lalaki, "Kung gayon, bukas, wala akong oras." Ngumiti ang Panginoon at sinabing, "Narito ang iyong sagot. Nagsasalita ka ng kahirapan at sa gayon ay matanggap ito." Sa makatuwid, ang mga modernong psikolohikal ay nagsasalita tungkol sa kahalagahan ng panloob na dialogo. Sumulat si Kahneman tungkol sa mga pitfalls ng pag-iisip. Sa palagay namin kinokontrol natin ang ating buhay, ngunit sa katunayan ay kinokontrol lamang natin ang mga salitang inuulit natin ang ating sarili. Kung sa iyong isip ay tunog na hindi ko magawa, hindi ito para sa akin T O T pagkatapos, ito ay magiging iyong katotohanan. Ngunit maaari kang pumili ng iba pang mga salita. Maaari mong simulan ang pagsasabi, susubukan ko ito ngayon. Na ang boses ay nanginginig, ang kawalan ng katiyakan ay nagpapatuloy. Ang lakas ng mga salitang ito ay ang pagbubukas ng mga pintuan. Pagkatapos ng lahat, ang kayamanan ay hindi lamang pera. Ito rin ang mga tao sa paligid mo, paggalang, seguridad sa bukas. Ngunit ang kahirapan ay palaging nagsisimula sa wika. Una, nagsasalita ka ng kahirapan. Pagkatapos, nagsisimula kang manirahan dito. At narito ang isang mahalagang punto, ang mga gawi. Tulad ng sinabi ni James Clear, ang mga maliliit na aksyon ay bumubuo ng mahusay na mga pagbabagong anyo. Ang isang solong salita ay maaaring maging unang hakbang. Kapag pinalitan mo ang i mamaya sa tingayon, nagtatanim ka ng isang bagong gawain. Ito naman ay humihila sa iba at unti-unting itinayo ang kanyang buhay. Sinabi ni Ryan Holiday na ang balakid ay ang paraan. At ito ay totoo, ang kahirapan ay hindi dapat maging dahilan upang ipagpaliban, ngunit isang tanda upang kumilos. Sa bawat oras na nahaharap ka ng isang hamon at pipiliin na sabihin na't ngayon, pinapalakas mo ang iyong panloob na lakas. Sa mga pamilyang Hudyo, mayroong isang simpleng prinsipyo, kung kailangan mong tumulong, gawin ka agad. Lumilikha ito ng isang kapaligiran ng tiwala at paggalang. At ang parehong napupunta para sa negosyo. Ang mga kumikilos sa tamang oras ay palaging nangunguna sa mga nagpaliban. Ang kanyang mga salita ay humuhubog hindi lamang sa kanyang katotohanan, kundi pati na rin sa mga nasa paligid niya. Naririnig ng mga bata kapag sinabi mong i pagkatapos t o t hindi at ulitin, sa gayon ang kahirapan ay napupunta mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, hindi para sa pera kundi para sa wika. Maaari mong masira ang siklo na ito ngayon. Napagtanto lamang na ang bawat salita na nagpapahayag ay isang tulay sa hinaharap o isang pader na iyong itinatayo. Mayroong tatlong mga salita na tila hindi nakakapinsala, ngunit ang mga ito ay mga ugat ng kakulangan. Ang una, hindi ko kaya. Ang pangalawa, huli na. Ang pangatlo, hindi ito para sa akin.
Simple silang tunog, ngunit sa bawat oras na ulitin mo ang mga ito, isang spark ang lumabas sa loob mo. Isipin, gaano karaming mga pagkakataon ang nawala dahil sinabi mong ti hindi ko kaya. Sinasabi mo ba na susubukan ko, lumilikha ng isang pagpipilian? Kahit na maliit ang hakbang, maaari itong maging isang bagay na grand. Ngunit kung sasabihin mong ti huli na, tinanggal nito kahit na ang posibilidad. Sa mga pamilyang Hudyo, ang pasasalamat ay itinuro sa mga henerasyon, sapagkat ang pasasalamat ay isang salita na magbubukas ng mga pintuan. Kapag sinabi mong kisalamat, nakikilala mo ang halaga, at ang halagang ito ay bumalik. Ang nasabing Ben Shahar ay nagsabi, ang kaligayahan ay hindi dumating sa mga naghihintay, ngunit ang nakakaalam kung paano mapapansin. Ang mga salita ay pera. Ang ilang mga pagpapahalaga nito, ang iba ay nag-iipon ng kayamanan sa kanya. At ang pagpipilian ay palaging iyo. Ang kahirapan ay bihirang nagsisimula sa isang walang laman na bulsa. Nagsisimula ito sa mga walang laman na salita na ulitin mo ang iyong sarili, walang magagawa para sa akin. Hindi ako swerte. Hindi ako ipinanganak ng higit pa. Ang mga pariralang ito ay marahan, ngunit ang kanilang kapangyarihan ay sumisira ng higit sa anumang krisis sa ekonomiya. Alalahanin kung paano natututo ang isang bata na maglakad. Bumagsak ng dose, dose ng beses, ngunit hindi kailanman sinabi, hindi ako ipinanganak para doon. Ito ay bumangon lamang at tumatagal ng isa pang hakbang. Ang mga may sapat na gulang lamang ang nag-imbento ng mga salita na nagbibigay katwiran sa kawalan ng pag-asa. Si Viktor Frankl ay nakaligtas sa mga kampo ng konsentrasyon, kung saan tila walang silid para sa pag-asa. Ngunit napagtanto niya na habang ang tao ay nagpapanatili ng isang kahulugan, nananatili siyang mas malakas kaysa sa mga pangyayari. At ang kahulugan ay palaging ipinahayag sa pamamagitan ng mga salita. Kapag sinabi mo, nabubuhay ako para sa aking pamilya ti o di sigho para sa aking hinaharap, nakakahanap siya ng lakas hanggang sa tila hindi siya. Ngunit kung ang iyong mga salita ay nagdadala ng pagtanggi at pagkatalo, ang kahulugan ay nawawala at ang buhay ay nagiging guwang. Mayroong isang mahusay na kilalang kwento tungkol sa isang mahirap na tao na, tuwing umaga, ay nagsimulang araw na nagsasabing, walang magandang mangyayari. At kinumpirma iyon ng iyong araw. Iniiwasan siya ng mga tao, lumabas ang mga negosyo, at naging mabigat ang kanyang puso. Samantala, nagsimula ang kanyang kapitbahay tuwing umaga kasama, ngayon magkakaroon ng pagkakataon. At lumitaw ang pagkakataon dahil nakabukas ang kanyang mga mata. Nagsalita si Cal Newport ng focus bilang pinakamahalagang tampok. Ang iyong mga salita ay mga tool na nagdidirekta sa iyong pansin. Kung sasabihin mong ki hindi ito gagana, titigil ka sa nakakakita ng mga posibilidad.
Ngunit kung ulitin ko ang isusubukan ko, ang iyong pansin ay naghahanap ng mga solusyon, hindi ako humihingi ng tawad. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo na ang bawat salita ay lumilikha ng isang mundo, ang mundo sa loob ng pamilya, sa loob ng trabaho, sa loob ng puso. Kapag nasa bahay, ang tunog ng paggalang ay mayaman, ang bahay na iyon ay mayaman. Kapag ang mga reklamo at pagtanggi ay echoed, kahit na ang halaga ng ginto. Ang pagkakamali ng marami ay upang mabawasan. Sinabi nila, huwag kang bed. At nabubuhay sila na parang hindi talaga sila mabibili ng halaga. Ngunit ang dignidad ay isang bagay na walang makukuha. Ito ay umiiral dahil ikaw ay buhay at dapat na ipaalala sa iyo ng iyong mga salita. Sinabi ni Simon Sinek, bakit? Ang panloob na layunin? Ang mga salita ay makakatulong na panatilihin kang buhay. Kapag inuulit mo, advance dahil gusto ko ng kalayaan, ang bawat balakid ay hindi na isang pader at nagiging isang hakbang. Tinawag ito ni Angela Duckworth. At ang tiyaga ay ipinanganak mula sa ugali ng pagsasabi ng mga tamang salita, kahit nakakaunti ang mga puwersa, magsasagawa ako ng isa pang hakbang. Magpapatuloy ako. Hindi ako titigil. Simpleng mga parirala, ngunit nakakatakot na mga bayani. Kaya tanungin ang iyong sarili, anong mga salita ang pinaplano ko ngayon? Sila ay magiging mga buto na sumuso sa aking enerhiya o butil na bubuo ng ani. Ang tatlong term na iyon na nakawin ang iyong buhay, hindi ko kaya, huli na, hindi ito para sa akin, hindi sila nakakapinsala, ngunit ginagawa nila ang kahirapan na ugali at naging mga pangarap sa pulbos. Una, sila ay mga murmurs lamang, pagkatapos sila ay naging backdrop ng pagkakaroon. At kung mas ulitin mo ang mga ito, mas maraming mga ugat ng kakulangan na magkakaugnay sa iyong patutunguhan. Ang konklusyon ay prangka, ang kapalaran ay hindi nagbabago ng pera, ngunit may mga salita. Hinuhubog nila ang iyong pag-iisip. Ang pag-iisip ay gumagabay sa iyong mga gawi. Ang mga gawi ay bumubuo ng kanilang mga aksyon. At bumubuo ang mga aksyon. Ang iyong karakter. At ito ang karakter na tumutukoy sa iyong buong buhay. Kung ang iyong mga salita ay nagpaparalisa sa iyo, ang iyong buhay ay magiging stagnant. Kung ang iyong mga salita ay nagtutulak sa iyo, ang buhay ay magsisimulang magbukas bago ka. Baguhin ang key pagkatapos para sa ngayon. Palitan ang key hindi ko hindi sa susubukan ko. Sa halip na eh, hindi ito para sa akin, sabihin matututo ako. Ang mga maliliit na pagbabagong ito ay maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga, ngunit pinaghiwalay nila ang mga gumugol ng kanilang buhay na nagrereklamo tungkol sa swerte ng mga nagsusulat muli ng kanilang sariling kapalaran. Upang ayusin ang pagbabagong ito, magsimula ngayon sa isang simpleng mini-plane. Una, sundin sa buong araw ang mga salitang binibigkas mo. Sa tuwing mahuli mo ang isang key pagkatapos, baguhin ito para sa ngayon.
Pangalawa, sumulat ng tatlong maikling pangungusap na sumulong at ulitin ito sa umaga at gabi. Pangatlo, pumili ng isang maliit na aksyon na ipinagpaliban mo at gawin ito ngayon. Maaari mo lamang kunin si Sink ang mga minuto, ngunit ito ang magiging limang minuto na markahan ang simula ng isang bago. Magugulat ka sa bilis kung saan nagbabago ang buhay kapag nagbabago ang mga salita. Hindi ito kahima, himala, walang pangako ng madaling mga himala. Ito ay isang praktikal na katotohanan, ang mga salita ay tukuyin ang direksyon at pinagsama, sama ito. Ang isang millennial na karunungan ay nagtuturo na ang tao ay hindi mahina, nakalimutan lamang niya ang kapangyarihan ng disiplina at layunin. Tandaan lamang ang lakas na ito upang mapagtanto, ang kapalaran ay nagbabago kung saan nagbabago ang wika. Tandaan, tatlong salita ang nakawin ang iyong buhay, ngunit ang tatlong bagong salita ay maaaring ibalik ito. Sabihin ang T, sabihin ngayon, sabihin ito ay akin. At makikita mo na ang pintuan na mukhang sarado ay magbubukas. Hindi ka mahina. Inulit lamang nito ang mga salita ng kakulangan sa loob ng mahabang panahon. Ang oras ay dumating upang mabawi ang wika ng kasaganaan. Mag-iwan sa mga komento kung paano ang mga ideyang ito ay sumasalamin sa iyo. Nawa ang mga salitang ito ay ang unang hakbang ng isang bagong landas.